Yan pala yan.
Master.
What's up mga master? Welcome back. Magandang gabi po sa inyo lahat. Dito kami ngayon sa kuan, Karakan, Ubay.
Ay.
Ay, meron tayong mga bagong kasama. Sumama tayo sa kanila. Yan.
Shout out mga master.
Alvin.
Kevin.
Aw, Kevin.
Oo, igsuon ako master.
<laughs>
Berhil.
Wala.
Eh, sa'yo ka nga mo yun?
Ha?
Yoyon, oh.
Yoyon.
Yoyon.
Si Lolong, Kalula.
Lulong, Kalula.
Balik karon ang trabaho.
Oh, pana dere.
Magkuan. Harangan og pukot para ang isda makulong ba og ato na to sulod sa pukot pamanaon. Balibugawon sa nato karon.
Di mana yon? Ay, ah.
Ah.
Okay, gumurog.
Sila tong kuan katong niagi tong nakakuha kuan mga karpa.
Kilo ko.
Isda deron.
Taga na pagkauban ng mga kauban kay ubo.
Aka na po na to parita di ilang malugsong na. Karaw-karaw na to di pero lugsong na sa amo. Bida gyud.
Yan mga master, bali sa taas kami mag-umpisa. Pababain namin yung isda. Tapos pag dito na kami, isirado namin dito ng pukot. Tapos lipat kami doon sa baba na naman. Papunta naman kami dito sa taas. Tapos pag aabot dyan, isirado naman yung pukot. Bali paliitin natin yung space para hindi sila masyado gumalaw sa ilalim, para mapana natin. Doon na si Uncle Vergel. Naglagay na ng maharangan ng pukot para hindi maanod. Usok. Ayan, abang-abang lang mga master. Sana makadami tayo dito ngayon sa pagsama natin sa kanila. Yan master, papunta na kami sa taas. Ah, excited, excited. First time natin makasama sa kanila. Sana makarami. Let's go. Dito na kami mag-umpisa. Pababa.
Ayan mga kamaster, dito na kami mag-umpisa. Pababa kami para bumaba yung isda. At dito, meron tayong nakitira dito. Kaso, hindi to tinamaan mga kamaster. Ayun oh, hindi tinamaan. At ito, iba na to mga kamaster na natira natin. Bali sa baba na to. Meron pa akong nakitang malaki sa taas kaso hindi ako nakadala ng pana nung una. Sayang.
May butang atong isla-isla.
At dito, maglagay na kami ng lambat.
Lahat na to dito.
Kasi dito namin iharang ang lambat para hindi na sila makabalik sa taas.
Babagan baron sa brown. Di na gid kabalik.
Marami pa doon sa itaas, hindi bumaba.
Bida gid siya.
Sayang.
Baga na yung
Pero sige lang, next time na naman.
Lawan. Tagalon ko ni kuan dito ay.
Yan mga kamaster.
Master, ayos ang pukot para makulong yung karpa.
Dito na. At dito mga kamaster, meron naman akong nahuli. Ayan o. Good size na.
Master, naglagay ng lambat dito. Dahil galing tayo sa baba para hindi na sila makababa. Dahil doon natin sila kulungin, no? Para pag lubog natin dito, ulit-ulitin natin dito para aakyat sila sa taas.
At dito mga kamaster, nilalabo nila yung ilalim para hindi sila makita ba. Ayun oh. Talagang dinali-dali natin to pagtira kasi pag nasa unahan na hindi na makita. Ayan, good size na mga kamaster. Alam nyo ba mga kamaster, kahit ilang beses nilang binalik-balikan dito, marami pa rin isda. Sila palagi dito namumukot at pinapana nila. Pero grabe, napakarami pa rin. At dito, meron tayong nakita dito mga kamaster. Dito sa ilalim ng gabyon. Ayan oh, nilalabo. Mahirap tirahin siya kasi hindi ko mailusot sa kuan. Kaya ang ginawa ko, sinundot ko siya para lumusot dito sa ano, sa wala nang matira natin. Ayun. Para hindi na siya sasabit sa gabyon ba. Dahil kung tirahin natin doon sa butas ng gabyon, hindi siya matanggal kasi hindi lulusot. Kaya sinundot muna natin para umabante siya at bago tinira. Ayun, sa pool naman mga kamaster, goods na kayo. At dito nakatira naman tayo mga kamaster. Bali iba-iba ang kuan. Pag inangat ko, iba yan mga kamaster, hindi lang nakuhaan na ng kamera sa ilalim. Kasi yun nga, labo yung tubig. Tapos pagkakita mo ng isda, talagang tirahin mo na kaagad kasi pag lumayo pa, wa na, hindi na makita. Ayan, sa pool naman mga kamaster. Maka-on ako ng kamera pag galing ako sa taas, i-on ko muna bago ako sumisid. Ayan, makatira tayo ng kuan, nakuha ng kamera. Pero pag nandun na tayo sa ilalim, pag makakita tayo, mahirap na i-on pa ang kamera kasi pag makita mo siya, talagang tirahin mo na kaagad. Kasi pag nakalayo na, wala na, hindi na makita. Tapos lalabuin pa nila yung ilalim. At ito, iba naman to mga kamaster. Bali, hindi rin to nakuha ng kamera. Ayan oh, mga good size ng mga karpa dito. Ang laki mga kamaster. Ayos. Ayan. At ito mga kamaster, iba din ito kaysa nauna. Ayan oh, medyo maliit kunti. At ito, iba rin ito mga kamaster. Natira natin to, walang kamera. Kasi pag inangat natin yan, iba-iba yan. Baka akala ng iba, ano, ulit-ulit lang. Ayan, yan yung nahuli natin sa baba. Hindi pa yan sa ano ha, hindi pa yan sa kinulong. Wala pa, hindi pa kami nagkulong.
Oh, pwede na dire master.
Bali, hinarangan lang pukot para kuan. Pero sa taas doon namin ikulong yung mga isda. Binalik-balikan ko talaga doon sa baba para yung ibang karpa talagang pupunta sa taas. At dito mga kamaster, ito na, ikulong na namin yung isda para hindi na makabalik, hindi na makapunta sa baba at hindi na makapunta sa taas.
Mga master, bali kinulong na namin.
Namin mga master.
At talagang matira natin dito sa loob ng
Kinulong na.
Wala nang kawala mga master.
lambat.
Sana dito marami dito.
Ayan.
Master, dito na kami.
Kaya tara, dito na, mag-umpisa na kami mga kamaster. Sana marami dito sa loob. At ito, yun na nga. Dito na mga kamaster, yun, sapul. Good size na kayo mga kamaster. Ayos na kayo to. Oh. Ah. Bali, first time natin makasama sa kanila. Ganitong uri ng pangingisda. Medyo malabo yung tubig mga kamaster. At ayun, may tama mga kamaster. Ayun, sapul. Huli. At ito, iba rin ito mga kamaster sa isa nung nahuli natin una. Ayan, walang tama yan sa ano, sa hasang. Yung kanina may tama. At saka ito, iba rin ito mga kamaster. Ayan. Na ano, na ulo. Talagang hindi na nakagalaw ah. Goods kayo mga kamaster. Grabe. Excited ako dito sa ano, pagsama ko sa kanila. Talagang sino ba namang hindi mai-excite pag ganitong ano, ganitong maiksi na. Marami yung isda na makita mo sa ilalim. Grabe. Hindi ko na nga pinapana yung mga tilapia kasi malakas yung ano ko, malakas yung rubber. At ito mga master, ito yung nagpahirap sa akin oh. Dinala yung pana ko.
Nagkuhan ko siya, naguyod.
Nabitawan ko, akala ko may buya, wala pala. Kaya yun, dala-dala yung pana.
Ano ko sa biyak ko.
Mabuti na lang nakita na ni Uncle Vergel. Ayun, sa pool naman mga kamaster. Tangkugo. Ah, nakalihok eh. Grabe. Maraming tilapia sa ilalim. Tag tatlong daliri, apat, ganyan. Pero yung malalaki lang tinira ko kasi napakalakas nung ano, nung guma na gamit ko. Tapos mabato sa ilalim.
Ay, siba day.
At ito nakasama si Kevin ng malaking karpa oh.
Panalo.
Ayun. Grabe. Tinamaan sa mata. At dito nakahuli naman tayo mga kamaster. Ayan oh. Tangkugo gyapon ay. Ito magandang ano, tirahin dito sa tangkugo para hindi na masyado gumalaw kasi pag sa ano, sa katawan tirahin, talagang grabe, wasak yung katawan sa sobrang likot nila, talagang malakas.
Sabi ka, iyang balay ah, pag ko na rin iyang balay.
At dito nakahuli si Uncle Vergel ng malaki.
Unsay balay nila day kanang?
Ayun.
Yuta nga buak ba?
Ah, da master nga.
Oo.
Di ko balik-balik ko, di ko makitaan ko diya.
Usod sa maguro.
Yun mga kamaster, ito na. Ayun, sapul. Huli ito mga kamaster. Ayun oh.
Medyo malaki na din ito mga kamaster. Siguro abot na ito ng 2 kilo. Ayan oh. Grabe. Grabe karpa dito ba? Laki. At dito mag-snack muna daw kami. Nakatira ako ng malaki mga kamaster kaso hindi tinablan, sayang.
Snack muna ka na. Snack muna. Sa yung tirang na.
Siguro sobrang lapit ng pana ko kasi malabo yung tubig, nilalabo nila yung tubig.
Tinap.
At ito na mga kamaster, ito yung natira ko kanina na napakalaki. Umabot ito ng 5.6 kilos, tinimbang namin to sa bahay.
Gawas siya.
5.6. Ang estimated namin dito 3 hanggang 4. Pero grabe no, umabot ng 5.6. Grabe, napakalaki. Napakataas ng karpa nito mga kamaster. Ito siguro yung giant carp na sinasabi nila.
Tira gina.
Ayan, grabe, napakalaki. Kaso hindi ko nakuha ng kamera sa ilalim kasi nung nestambayan niya, lalabuin niya, nandun siya sa sa parang putik.
Uli ra mga master.
Nilalabo niya doon. Tapos pag lubog mo, hindi mo talaga makita. Malabo lang yung makikita mo. Kaya ang ginawa ko, doon ako sa labo dumaan. At mabuti na lang ay umalis siya doon. Kaya doon siya sa may batuhan.
Grabe wa matroho dira yan.
Kaya nung hindi na tayo tumpik-tumpik pa, talagang tinira natin agad kasi umalis na eh.
Trisod. Di na. Lapos, master. Mo ni akong
Grabe. Ganito pala pag mamalaki, talagang parang may isip ba.
Ah, patay na. Ug mo ni akong tira gina ba?
Doon lang sila
Pero isa ra buhimbis ang kuan.
sa kanilang pwesto, doon lang sa kung saan yung malakas maglabo yung malakas
Kay didto man gibalik-balikan ako.
Kaya lagi na duha
lumabo yung area, doon lang sila.
Sige ra gyud lubog-lubog ah.
Lalabuin nila at hindi sila aalis doon.
Primero na ko lagi nakita na ito akong ako dito.
At hindi mo talaga siya makita kasi malabo lang, labo lang yung makita mo. Kaya jackpot. <laughs> Huli. Ah, grabe. Napakalaki nito mga kamaster. Goods na kayo. Natangkugo natin. Hindi tumagos yung yung sima, pero napuruhan naman siya.
Di ito lagi magamit.
Hindi na nakagalaw. Lumusot lang yung yung
Mga master.
tulis doon sa kabila, pero hindi lumusot yung sima.
4 kilos.
Ayan.
Mga viewers, mga master.
Kalaki. Jackpot.
Ay. Mga 4 kilos yan, master. 5. 5 kilos mo.
Tantelya da.
Oh, shout out, shout out.
Shout out kami dire, daghan kami dire.
Na, mga idol oh.
Kay nakaram mo dai dapita day.
Vlog na pre. Aman pakita ko.
Mga kato ning dugay na ni nga vlogger ni, sige na nako ning gitan-aw.
Pakita ko ba? Ipakita ko ba? Kita duha.
Karon pag nako ni
Hello guys, ako dahil si Joe Cortez guys. Ako idol re. Tako ka karpa oy.
Kapag ito to, daghan kayo. Kulire kay daghan ba kayo? Pila po mga kamaster oh.
Ako ay lang ako mga kamaster oh. Kamaster da.
Sa naman oh.
No? Pero
Sa puhon.
Atay mo ron magbata.
Ah, dili lang ako diri.
Nawala lagi.
Kol. Kitang shark kol. Shark ba?
Yan ako pag-ahon nimo kol.
Shark na pod.
Sige ra tanaw gyud ana gyud.
Pangalan daw.
Karon pag gyud nakita gyud.
Ano pangalan nimo? Ako na si Joe Cortez.
Ya.
Pangalan. Joe Cortez taga kong magasgas Pro City. <laughs> Ikaw, sa mga ano mo?
Ayan na, ayan na.
Ribansa rin ako si Charles Abiu.
Ayan na.
Santillan taga Purok Size.
At ito mga kamaster, sumisid naman tayo. Ayun, kahuli na naman tayo. Bali, dito, doon pa rin sa ano, sa nahulihan natin ng malaki, doon sila nagpwesto. Talagang lalabuin nila yung tubig. Ayan oh. Saka alanganin pa yung tama natin. Kaya doon sa ilalim, talagang ano natin to. Dinakma. Tawag sa amo, gilugong ba gilugong sa ilalom kay mabitas man gud diri sa dapit sa hasang. Anong ako yung siguro dito sa ilalom ba para kuha gyud. Pero kahit makawala yan, hindi pa rin mawala kasi nasa loob ng lambat na. Ayan, at ito yung mga followers daw sila. Binigyan ng karpa. At ito, nakahuli naman tayo mga kamaster, tangkugo gyapon ay. At ito, iba din to mga kamaster, yan, na ulo. Grabe. At dito mga kamaster, nakahuli naman tayo ng malaki. Ayan o. Mga 2 kilo siguro, siguro to. Ayan o, grabe. Tangkugo eh.
Oh, mga doson.
Ayan, ha. Shout out ay kay Ma'am Phil Russell. Ayan, ha. Salamat ma'am sa iyong suporta no at sa pagbibigay mo ng ano ng blessings. Thank you, thank you ma'am, at sana pagpalain pa tayo ng Panginoon. Ingat po tayo palagi ma'am. Shout out din kay Emmanuel Daipan, ayan, kay Cyrus Glynn, ayan, maraming salamat sa inyo sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aming YouTube channel. Ayan, yan yung mga solid viewers, pati si Renante Malahos, ayan, shout out sa inyo. Lubans TV, Motovlog, ayan, shout out. Camila Smith, Igay Channel, ayan, shout out sa inyo. At ito si Dexter Tubalyas, ayan, solid viewers din natin to. Romana Kabatak, ayan, shout out sa iyo. Pati kay Gerald Hilario, ayan, mga solid viewers, shout out sir. Thank you, thank you sa patuloy na pagsuporta. Ingat po tayo palagi. Maraming salamat po sa inyo. Pati kay Rosas MG, ayan, palaging nag-share sa ating video sa Facebook page natin. Ayan, thank you, thank you ma'am. Shout out din kay RG Ragal Murados. Ayan, shout out kay Ras Pelisilda, ayan. Kay Ros, yata to, Ros Pelisilda, ayan, shout out sa inyo. Rocky Gabrino Ribosi, ayan, shout out. Benji, ganito. Benji Tumimbo, ayan, shout out sa inyo. Salamat sa inyong suporta, no, kay Motovlog, ayan, shout out. Pati support, paki-support mga master, Motovlog. Chariel Humawid, ayan, shout out sa iyo. Ayan, mga solid viewers. Kay Renier Basa, ayan, shout out. Mauricio Pujas, ayan, shout out. Pujas Family, ayan, shout out sa inyo dyan, mga Pujas Family. At ito kay si Kuya Antonio Occidental, ayan, shout out sa iyo. Celso, saan niya? Pabika? Tabika, ayan, shout out. Hindi ko masyado mabasa. X-Hunter Lanao, ayan, shout out sa inyo. Salamat sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay sa aming YouTube channel. Pati na rin sa Facebook page, salamat po sa inyo. Ingat po tayo palagi. Labi na kay, ano, lalong-lalo na kay Ma'am Phil Russell, ayan, palaging nagsubaybay. Kay Emmanuel Daipan, Cyrus Glyn, Renante Malahos, ayan. Dexter Tubalyas, ayan, Gerald Hilario, ayan, shout out sa inyo. Yan yung mga solid viewers natin. Nag-aabang talaga sila. Antonio Occidental, ayan, X-Hunter Lanao. Thank you, thank you sa inyo. Ayan. Ito na yung huli namin mga kamaster. Bali nilagay na sa sako para makauwi na kami.
Dala na punuan pa na.
Humabaw sa ano, humabaw sa
Maya na lang pagdala, no?
muntik mapuno yung ano, yung isang burdin na sako. Grabe. Karpa dito ba? Lalo na siguro pag doon sa taas talagang hindi ka aalis ba, papanain talaga doon.
Para bumababa talaga sila. Na, ubos siguro sila. Pero ano, kahit maraming namamana dito, maraming nangingisda. Kahit sila binalik-balikan nila dito, pero grabe. Tag ano yung huli nila, tag dalawang pum, 40-han, grabe. At yun, ito na yung mahuli namin mga kamaster, grabe, marami. Siguro ano to, mahigit 50 kilos. Mahigit 50 kilos to mga kamaster, 50 kilos. Siguro aabot pa to ng ano ng 60. Hindi namin tinimbang lahat, yung malaki lang yung natimbang at saka yung maliliit. Yan, yung tag 2 kilos kapin, 2.5. Pero yung malaki yan, grabe, 5.6. Ayan yung kaliskis niya, oh, grabe, napakalaki. Kasing laki na siguro to ng ano, 5 or 5 pesos na yung karaan ba na kuan. At ito na yung parte namin. Ayan. Yan yung parte. Bali, hinati namin doon. Tapos, ayan na.
Okay.
Yan yung parte namin.
Bye.
Hinati sa lima na tao.
Dire sa kuan.
Goods na kayo. Okay, bye-bye. Hanggang dito na lang.
Japan.